Katali naman tayo ng lubid. Op, op. Dawatin mo dyan sa ano? Dawatin. Sige, dawatin ko dito. Yung tuka. Ops, ops. Buhay pa? Yung ano? Yung lubid. Dito hawak. Buhay pa? Ha? Ay na, buhay pa. Ano? Ah, wala na. Okay, tayo na. Yan. Yan. Ang kuwata pa sa iyo ulo. Ha? Oh. Ulo. Laki din pala. 70. Sige mo doon. Laki din pala guys. Mga 70. Mahigit. Ay, guys, kakatay na rin ko Dongdong. Tayo mga sorbet sa taas. Baka may tinawi pa doon. Yung isang kasama nito. Dalawa ito, dalawa. May, padaan mo na ako.
Yan guys yung aming huli ngayon. Ginakatay ni Kuya Dongdong. Ayan o. Yan, ginakatay siya ni Kuya Dongdong guys. Ang kanyang ulo. Ang aking pampa-birthday. Thank you po. Pa-birthday na sa amin Kuya Dongdong. Birthday sa akin. Sana idagdagan pa ng isa pa. Maraming salamat. May bihod? Wala. Makapal laman oh. Ay, bibilisin mo talaga yan. Ayan guys, kakatayin muna yan ni Kuya Dongdong. Hinubara na po.
Ang duguan ng laban guys.
Maduguan ang laban.
Meron pala ko.
Meron?
Putulong ba ito?
Oh, doon sa may ano pusoda niya. Tuloy mo yung kanyang ano.
Ito?
Diyan mo anuhin ang hiwa.
Ha?
Ang hiwa.
Sagad?
Oh, diyan sa may pusuran. Pwede mahiwain yan diyan hanggang sagad sa may pusuran. Dapat diyan lang ang talagang hiwa niya sa may bandang pusuran. Yan. Yan. Oh, tara na diyan. Diyan na lang.
Hindi na putulin.
Oh, doon mo na putulin sa ano.
Dito?
Sa ilalim mo na anuhin, sungkitin mo lang sa ilalim. Yan guys, kinakatay niya na yung swordfish natin uli. Ganyan kasi ang proseso niyan guys. Yan sa swordfish. Tatanggalin ng ulo, yan oh, kanyang bihod. Okay. Okay. Okay natin itong ano guys, sayang. Mahulog. Munti ka na. Malapit na mahulog. Kaya ang gulok. Gulok. Na. Puro pusit guys ang kinain.
Yun yung kanyang atay at saka yung ano. Hindi naman na ito ano. At kainin to. Tapos natin para kainin din ng isda sa ilalim. Ano yan? Hangin. Ha? Ay. Ano dyan? Joy? Ano pa mamaya? Ay, joy to the world dyan. Sabon. Grabe, laki ng pusit na kinain, no? Laki ng pusit na kinain. Okay. Survey tayo din doon kabilang dulo. Habang nakalinisan ni Kuya Dongdong yung ano. Eh, baka tinatakbo-takbo na yung bandera natin doon. Hindi natin alam. Aalamin natin. Para malaman natin. Kaya dangdang na. <laughs> Grabe, tibay. Mauragon kagayod. Nakiyod-kiyod pa gayod. Tara guys, at kaba mo na kay Dongdong yung yelo. Lusot niya, lusot. Yan. Pero natin to guys. Ang galing.
Dito ka ako dyan. Naman ay balagbagan eh. Guys, ay magandang hapon, magandang hapon, magandang hapon. Tayo ay magbibira na tayo. Uwi na at makapag-happy birthday man lang sa tabi. Alright, may huli tayo isang piraso, guys. At tayo natin, partners. Walang lingon-lingon, lumingon ka naman dyan, isang ngiti naman dyan. Ay! <laughs> Guys, alas na nga pala yan ang buya namin. Ayan o. Tampak ko yung ating, ano. Last na yan, pinakalas. Last the main event. Ayan ang mga bandera natin, oh. Ang inarya nga lang pala namin, guys, ngayon ay 10. Kasi 10 lang yung ating pambain. Di naman tayo nabigo, nakahuli naman tayo ng isang piraso. Alright, mga idol.
Ayan. Nakadali naman tayo ng isang perlas sa mga idol. Napaka-goods na yon para sa atin. Ayan. Ang last na bira ay kay Kuya Dongdong. Ayan, si Kuya Dongdong. Hindi na natin niyang bandirahin. Okay, birahin mo na yan. Mga idol, thank you, thank you very much talaga sa patuloy na pagsuporta sa aming munting channel ni Kuya Dongdong. Ayan o. Tayo, kitang gilas yan. Yan nga pala guys, available pa. Baka mayroon diyang nanonood na chicks. <laughs> Pinanawagan ko yan. Yan naman ay guys ay nasa tamang edad na. Ang edad niyan ay humigit kumulang. Hindi pa naman lampas sa kalendar. Tama-tama pa lang. Age of the 21 years old. <laughs> Batang bata. Uhugin pa. <laughs> Doon sa mga matrona dyan. <laughs> Hindi pala, dalaga lang, dalaga. Ha? Dalaga lang, dalaga. Ah, dalaga lang daw pala guys. Ayun yan ang mga mamis. <laughs> Pero single mom pwede. Ha? Ah, pwede daw guys, pwede. Basta medyo bata-bata pa guys. Pwede yan. Yung bata-bata pa na para lagsan lang ngipin ba? Ngipin ba? <laughs> Ito nga amin guys, ay pampa-good vibes lang guys. Pampawala sa kapoy ba. Pero kasi yung mga dala-dalaga dyan, oh, napakasipag, mapera. Grabe. <laughs> Oh, malaki ng ipon niyan guys. May mga 200,000 na siguro. <laughs> Yay, grabe tibay. Nabili daw siya guys ng motor na ano, Ducati. <laughs> Nag-iipon. Ano ka, Ducati ka? Ducati?
Kate-kate.
<laughs> Katol sa ano, sa dagat. Lambog. Grabe, baka ano ang dagat guys. Grabe kate. Yan, update na lang kami guys pagdating natin sa tabi. Ayan. Oh, ayan na guys. Oh, ayan na. Nandito na tayo sa pulo guys, oh.
Dito na tayo sa tabi. Habo tayo ng ating swordfish. Yan guys, kuha na konti lang yun.
Dapat dong. Ay sa buhay dong sugot na dong. Dili kahit ako na mo 3,000 diri dong. Awa na. Bisa pagpalito na.
Tulo kalibo ay binta lang sa ni 9,000.
Bisa pagpalito na nimo ang Jollibee. Okay, lahat ng tao Jollibee, huwag niyo papasukin, akin na yan. Call ko yan, call. Okay, ilagay niyo dito nan. Ay, close mo na. Anak ko na din. Pasok! Pasok ka nga. Hindi ha, makakaasa ka ha.
Sige.
Ay, dito ka.
Ipagalit mo. Dito kanda.
Dito ko pa sa unra. Tawa tayo ay dapat rin ka sa dong.
Sige.
Ano? Ito guys, step ang bukag.
Hindi ang expert mo. Ah. Taas po tayo. Taas po din uy. Oh, unod, unod, pugpalit.
Kapang ito ha, sa
Unod, pugok, palit.
buhay niya, buhay. Oh, ba't ka rin, patusok na ko no. Hangin.
Tama la.
Stop. Bye bye. Uy. Okay. Kaya yan, pagkatulong mga kaya,
Oh.
Okay.
Oh. Ayuhon mo na. Ayos guys, okay na. Okay, kayo guys. Ah. Ay, dapat pala nakaganyan yun. Pagpasan kanina. Yo. Siya nga hindi nakitan.